Sandamakmak na mga Android phone sa mga naghahanap dyan ng budget friendly na sobrang daming freebies. Tulad na lang nito, ma'am. Explain nga natin to, ma'am, kasi meron tayong 299, 249.
Yes po. Ito po, meron po tayong 1,999 sa Oppo A83. Meron ka na pong freebies na phone stand at saka isang headphone.
Oo.
5,499 Redmi A3 at saka Vivo Y71. Freebies mo na itong keypad at saka may freebies ka pa na dalawa, yung speaker tsaka yung headphone.
Wow. Mga naghahanap ng mura talaga na Android phone. Ito, literal na bagsak presyo, ma'am.
Yes.
Magkano to, ma'am?
Ito po is 999 po siya.
O, diba?
Redmi 4A, pang matagalan po, matagal po siyang malobat. Yes po.
999 pesos, no?
3,499. Tablet MXS, tapos isang 837 at saka may kasamang keypad. Tatlo na siya. Sa halagang 3,499.
Okay. May mga sample pa tayo ng tag 2,499.
99.
Tapos ito, isa naman ay 2,999.
Y11.
Vivo naman to.
Yes po. Yes po.
Lahat ng gadgets natin dito na bibili nila,
May 1 year warranty tsaka may mga freebies na din po.
may mga freebies.
Yes.
Okay, so
Bawat isa pong bili po ng phone, meron ka pong free na kahit alin po dito. Kukuha ka lang po ng dalawang peraso.
sila yung bahalang pumili.
Yes po.
Makikita nyo dito ito mga Redmi, may A18 din, Tecno, Redmi, Infinix, hanggang sa baba.
Oh. Ito naman sa amin is ito yung new generation talaga siya.
Oo. Oo.
Spark Pro, 512 gig, isang A83 at saka freebies na keypad sa halagang 4,499 na lang.
Grabe, ano, solid.
May freebies pa to.
May freebies pa. Yun nga, yung dalawang ano, no?
Yes. Yung dalawa, kahit anong unit, may speaker, headphone, mini fan, at saka phone stand.
Speaker, oh, mini, oo, mini fan. Alright, so isang panibagong bodega na naman ang ating natuklasan na kung saan lahat ng gadgets ay bagsak presyo. May mga tablet at sandamakmak na Android phone, mapa-old model hanggang sa pinaka-latest na mga bagong release. Sa sobrang daming mga freebies ay na-curious tayo, kaya naman pinuntahan natin dito sa Block 1, stall number 32, Bagong Palengke, Taytay, Rizal. Ito nga pala yung pinaka-landmark lang, no? So Manila East Arcade 1, ayan. So tapat na tapat lang po sila. Eto. So, dito yan sa may New Taytay Public Market. Ayan yung kanilang bodega, no? So, yan yung bodega ni Ninong. Ito mismo yung mga daanan ng mga jeep at ibang mga sasakyan, no? So, this one way kasi to. So, dito tapat lang sila ng Manila East Arcade 1. And then, ito mismo yung bagong building ng Taytay New Public Market, no? So, dito lang po sila. Ayan, makikita nyo agad dito yung bodega ni Ninong. Ayun po yung bodega ni Ninong, oh. So, konting lakad lang po kayo. Pwede kayo pumasok dito sa kabilang area. So, ito sa may tapat ng Producer Bank. So, kaya Uncles dyan. Tara, alamin natin kung ano ba yung mga papromo nila ngayon dito. Makakasama natin si ma'am.
Yes.
Yes, ma'am. Balita ko, ma'am, since na-opening kayo ngayon, marami kayong mga pa-freebies, no?
Yes po, marami po.
Okay, so
Bawat isa pong bili po ng phone, meron ka pong free na kahit alin po dito. Kukuha ka lang po ng dalawang peraso.
sila yung bahalang pumili.
Yes po.
For example, merong stand holder, merong mini fan, may headphones, at speaker pa.
Yes, mini fan, headphones, speaker. Yes po. Free na po yan sa lahat ng phone.
Oo. Kahit isang item lang yung bibili, ma'am.
Yes po. Kahit alin po dyan.
Oh, 'di ba? For example na lang ayun, may mga iba't ibang klase ng brand ng Android.
Yes.
Meron tayo diyang Tecno, may Itel.
Opo.
Ano pa po yung available, ma'am, na pwede nila mabili yun?
Spark po. Redmi Smart 8, Note 50, Realme 11, at saka may mga latest pa po.
Oo. Mga latest din. Tulad ng ano po mga latest natin na phones.
Yes. Ito pong RS4.
Ayun.
Ito po sa Itel po ito galing at saka sa Tecno po, 256 po.
Oo.
Pang online gaming na po yan.
Ayun, sa mga mahilig mag-games, no?
Yes po.
Ayan. So, kumbaga pang heavy duty na ano yan, no?
Oo, matagal po siyang malobat.
Pang matagalan talaga.
Ah.
Tapos may mga second hand din bukod sa mga may sealed pa.
Yes po. Yes.
Ayan.
Ganito po, is mabibili mo na po itong 999.
900 lang?
Yes po, 999.
Wala pa 1,000?
Wala pa po.
Oo, meron ka ng budget meal friendly na Android phone.
Budget meal po yun. Yes. Friend. Yes po.
Ito po ay second hand, tama ma'am, no?
Yes po, pero bagong-bago, wala pang scratch.
Oo. Wala pang scratch talaga.
Yes.
Guys, ayan, oh. Dating 299, almost 3,000.
999 na lang po yan.
Oh, magkano na lang ngayon? Tama ba ito? Nakalagay dito?
Yes, 999 po yan.
Ah, so nagkamali ito.
Oo.
Okay, so ngayon 999 na lang pala siya. Okay, akala ko 199.
999 na lang. Sale na po yan siya.
So, sale na sale na talaga siya.
Yes.
So, yan yung mga, kumbaga, wala pa actually mga scratches yan, eh, no? So, mild lang.
Oh, wala pa. Makinis talaga siya.
O makinis talaga siya.
Yes.
O, di ba? So, ngayon pasok tayo sa loob. Alamin po natin yung iba pang mga naka-sale dito sa kanila.
Yes po. Halika.
Ayan.
Marami po tayong sale.
Ayan. So, ito mga katours, yung kanilang munting stall, of course.
Yes.
Ayan, sandamakmak na mga Android phone sa mga naghahanap dyan ng budget-friendly na sobrang daming freebies. Tulad na lang nito, ma'am. Explain nga natin to, ma'am, kasi meron tayong 299, 249,
Yes po. Ito po, meron po tayong 1,999 sa Oppo A83. Meron ka na pong freebies na phone stand at saka isang headphone.
oo, isang headphone.
Yes po, pwede mo po siyang palitan ng kahit ano, speaker, mini fan, ganyan.
Oo. Ah, pwede rin. So, ikaw po bahala, no?
Yes. Yes po, kayo na po yung bahalang mamili.
Imagine mo, 1,999 lang. Meron ka ng brand new na A83 na Oppo, no?
A83. Tsaka may freebies.
Tapos, may freebies pa.
Yes.
Ayan, may mga sample pa tayo ng tag 2,499.
99. Mayroong A1K, Oppo A1K.
Ito naman, Oppo rin. Oh.
May freebies na din po siya.
Yun din. Tapos ito, isa naman ay 2,999.
Y11.
Vivo naman to.
Yes po. Yes po.
Okay, at may freebies na rin.
May freebies na din po siyang dalawa. Yes.
Ayan.
At saka 1 year warranty po tayo sa lahat ng gadget.
Yun. So, ibig sabihin, lahat ng gadgets natin dito na bibili nila,
Yes. May 1 year warranty at saka may mga freebies na din po.
may mga freebies. Yun ang kagandahan, no?
Yes po. Yes.
So, sa iba kasi medyo baba, kumbaga ilang months lang yung ano, duration ng warranty.
Oo, mga warranty, ganun. Kami, nagwa-warranty talaga na kami ng ano, 1 year warranty.
So, yun ang kagandahan dito sa bodega ni Ninong.
Yes. Yun yung kagandahan.
And then, may replacement din ba if ever, for example?
Mayroon po.
Ilang?
Pwede po siyang, ano, ano sa amin, tapos kukunin lang po namin yung contact niya bago niya makuha, babalikan.
Okay. Oo.
Yes.
7 days ba yun, ma'am? Or paano? Paano?
7 days po.
O, kasi yun talaga normally, ano, 7 days na warranty talaga.
7 days talaga.
Ay, replacement, no? So, marami pa po, ano, hindi lang yan, no?
Mayroon pa po tayo. Yes.
So, yan. Makikita nyo dito, ito mga Redmi.
Redmi A2 Plus, 3 GB RAM, 64 GB.
Oo, tapos
Mabibili mo lang siya ng 3,199 with freebies.
3,000. O, diba? Murang-mura na. A2 Plus.
Yes po.
O, tapos may mga Oppo, yun katulad ng pinakita natin.
Yes. Oo.
May A18 din.
Tecno, Redmi, Infinix, hanggang sa baba, mga Vivo. Pero ito nasa kabila, ma'am.
Yes.
Yan, nasa may harap mo, ma'am.
Ito naman po siya dito is kunwari yung ganito, 5,499, Redmi A3 at saka Vivo Y71. Freebies mo na itong keypad at saka may freebies ka pa na dalawa, yung speaker tsaka yung headphones.
Wow. So, di bali dalawang phones na pala yan, no?
Yes, dalawang phones na siya, kasama na itong libre na to, maliban doon sa ibang libre na freebies.
Oo. Libre pa yung keypad. Oo, kumbaga tatlong unit siya.
Yes po, tatlo na siya.
For only 5,000 lang, oh.
5,499.
May dalawa ka ng Android na phone.
Yes.
Tapos may dalawa pang freebies.
Freebies.
Napakarami. Ano yung pinakamurang freebies po dyan, ma'am? Dito sa, oo, na freebies.
Pinakamura po natin. Pwede rin itong ano.
Yan. Mga tablet ba yan, ma'am?
Yes po.
Ayun.
Ito po yung bundle na po siya. 3,499.
Okay.
Tablet MXS, tapos isang 837 at saka may kasamang keypad.
Keypad. So, di bali, ano yan?
Yes po.
Tatlo?
Yes, tatlo na siya. Sa halagang 3,499.
Okay. Okay. So, ito yung mga parang pambata to, ma'am, no?
Yes po, 256 GB.
Oh, 256 GB na pala yan.
Yes.
Gig, no?
Ito yung pinaka ano sa lahat eh, sikat na hinahanap-hanap.
Sikat. Kumbaga, oo.
Ito naman sa amin is ito yung new generation talaga siya.
Oo.
Spark Pro, 512 GB, isang A83 at saka freebies na keypad sa halagang 4,499 na lang.
Grabe, ano, solid.
May freebies pa to.
May freebies pa. Yun nga, yung dalawang ano, no?
Yes. Yung dalawa, kahit anong unit, may speaker, headphone, mini fan, at saka phone stand.
Speaker, oh, mini, oo, mini fan. Phone stand. Bahala ka mamili doon.
Yes, bahala ka nang mamili doon.
Oo, napakarami. Ayan, meron tayong bagong customer. Oh. Nag-avail sila dito sa bodega ni Ninong. Saan pa kayo galing, ma'am?
Galing pa po kami Pasig. Yes.
Anong items yung nabili niyo? Pwede natin ipakita, ma'am.
Okay.
A17 Itel.
Yes.
And then,
May freebies na siyang speaker na isa,
May freebies pa siya.
okay.
isang mini fan, at saka isang headphone.
Isang headphone.
Sa halagang 3,499 lang po.
Ibang level dito sa bodega ni Ninong. Napakarami mga pa-freebies nila, no? So, mga naghahanap ng mura talaga na Android phone.
Yes.
Ito, literal na bagsak presyo, ma'am.
Yes.
Magkano to, ma'am?
Ito po is 999 po siya.
O, diba?
Redmi 4A, pang matagalan po, matagal po siyang malubat. Yes po.
999 pesos, no? So, ayun, no? Napakarami mga Redmi nila dito na, ito naman ay second hand.
Yes.
Tama po, ano?
Yes po, pero makinis pa po siya.
Okay.
Wala po siyang scratch.
Makinis at saka smooth pa.
Yes.
For example, oh, ito tulad nito, no?
Smooth gamitin. Clear yung camera.
Oh. So, ayan po, oh, yung kanilang Redmi. Anong brand nga, anong nga to, ma'am?
Redmi 4A po. Yes po.
4A, no? So, ito yung camera niya, guys, oh. Napakalinaw pa talaga niya, oh. Ayan, oh. As in, malinaw talaga ang camera ng mga Redmi, no?
Yes.
Ayan. And, since na mag-opening sila, so meaning ito naka-sale to sa halagang 999 at kapag after ng sale, pabalik na sa dati, no?
999 po. Pabalik po siya sa 1,499.
Oh. Oh, ito po yung price niyan before. So makikita nyo dito, ayan, oh, SRP 2,999. At pagka Ano, after ng sale nila, babalik na yan sa original price na 1499.
See.
O, diba?
1,499.
So ngayon, samantalahin nyo yung chance na makabili kayo, no?
900.
Sa halagang 999 pesos lang.
Yes. 999 na lang po siya ngayon.
So, marami pa po yan, yung mga Redmi nila, may mga ganong klase pa po dito, no? So, ayun yung mga blue na yan, ma'am, at saka black.
Yes.
Mas malalaki kasing klase yan eh. So, nagre-range na magkano yan?
Yes, malalaking gig po yan. Yan po yung nasa 2,800 po yan.
2,000. Okay.
Yes.
Anong pinagkaiba niyan?
Redmi 10A.
Ah, okay. So, Redmi 10A naman siya, 64 gig.
Malaki po yung gig niyan, 64 gig po. Yes po, 10A. Yes.
Ayan yung mga malalaki nilang Redmi na, ano dito, second hand din. Pansin ko ma'am, meron tayo dito mga Go Spark, no? So, yan.
Spark Go 2024.
Magkano naman po nagre-range to?
3,299 na lang po.
Ilang gig po ito, ma'am?
6 gig RAM, 64 GB.
So, lahat yan, nakasealed yan mga katours, ha? Sealed yan.
Yes, lahat po yan nakasell.
Yung Note 50, isa rin sa sikat to eh, na phone eh.
Yes po, Realme Note 50.
Budget friendly.
Sa halagang 3,699 na lang po.
Ito ma'am, meron tayong speaker dito ma'am. Oh. Kung magkano nagre-range yan ma'am, yung ating professional karaoke.
Ito is nasa 1,999. At saka, yes po, dalawang microphone, isang USB na free.
1,999. Tapos ito po, oh, may isa pa dito, yung disabit lang din, oh, parang disabit.
Dito naman po, yes po. Ito po is nasa 999, may kasama ng mic, may kasama ng USB. May warranty din po tayo dyan ng 1 month warranty.
May kasama. May 1 month warranty rin.
Yes po.
O, di ba? Ang lupit, no? Hindi lang gadgets yung may warranty.
Warranty. Pati sa speaker.
Even mga appliances, speaker, no?
Yes po.
Meron din. Grand opening nila sa June 1. So, saktong-sakto yon Sabado. Mark your calendar na sa June 1. Visit na po kayo dito from 6 a.m.
20.
to 9 p.m. Huwag niyong kalimutang i-follow yung kanilang Facebook page na ano po pangalan?
Bodega ni Ninong po, pa-follow na lang po.
Ayan. May mga pasorpresa pa po sila.
Yes. Yes, mayroon din po tayong mga piso deals po.
Yun, napakarami palang...
Sa first 20 persons po na ano darating, mabibigyan po ng piso deals.
Ah, yun.
Yes.
So, first 20 customer pa pala.
Yes.
O, di ba? Ano kaya yung sorpresa ng mga papiso na yon? Di ba?
Yes.
So, abangan nyo po yan sa kanilang Facebook page na syempre i-upload naman nila doon, ano?
Yes.
Na nandiyan na rin po sa inyong screen at pakicheck nyo na lang din po sa comment section nitong video. So, marami pong salamat sa pagsama nyo sa amin dito sa Bodega ni Ninong.